Yan mga ka-experience, no, uh, ituturo ko sa inyo yung tamang connection ng starter, no. Yan yung safety niya. Kailangan ko siyang ituro yung tamang connection sa inyo mga ka-experience. So paano yon? Tara po. Ito na po siya mga ka-experience, no. Yan, unang-una si battery, no, si main fuse, starting relay, transmission safety switch, uh, stoplight safety switch or clutch safety switch po siya, no. Ito naman yung fuse box mga ka-experience. Ito naman yung ignition switch po, no. Yan. So ngayon mga ka-experience, explain ko sa inyo yung tamang connection ng uh, starter connection, no, mga ka-experience, no. Yan, unang-una mga ka-experience, no, uh, install natin sila muna ng main power, no, tsaka main power fuse na mga ka-experience, no. Yan. Ito yung battery mga ka-experience, no. Yan, kukuha tayo ng positive dyan. Pupunta natin dito sa main power fuse. Yan. Ngayon, ah, si starter, lalagyan din natin ng uh, battery cable, no. Yan, ang magagaling po siya kay positive. Yan. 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 So, tatabaan lang natin yung connection niya. Kasi po, ah, ito, ah, direct battery siya, no? Yan. So, meron na po si starter na main power mga ka-experience, no? Nanggagaling sa battery yung main, main power niya, no? So, ngayon, ah, ito, si sixty amperes, no, mga ka-experience. Yan, tatakbo naman ito kay ignition switch. Yan. Tatakbo po siya kay ignition switch. Ito po. Yan. Ngayon, Meron na pong power si ignition switch, no? Pag nag-start ka, so maglalabas siya ng power, no? Ibahin natin yung kulay para maiba naman. Yan. Maglalabas siya ng start dito. Yan. I-drawing lang natin. Yan. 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 Pupunta siya kay main fuse, no, mga ka-experience. Ah, pupunta siya kay fuse box, mga ka-experience, no? Yan. Start po to. Start na po siya. Yan. Ngayon, itong fuse na to, mga ka-experience, no? Yan. Yung fuse na to, dumaan siya kay fuse, no? Kay fuse box, dumaan siya. Ngayon, si fuse box, tatakbo siya dito. Yan. Yan, tatakbo siya dito. Yan. Itong switch po na to, pwede po ito nakalagay sa clutch. Pwede siya nakalagay sa stoplight switch, no? Kasi meron ng connection ng stoplight switch na apat ang connection ng stoplight switch. Four connection po siya. Samantalang yung clutch switch, uh, two connection lang po siya. So, bakit tayo naglalagay ng ganito na safety switch, no? Ah, halimbawa, ah, nakakambyo. Kasi manual transmission po tayo, mga ka-experience. No, manual transmission po tayo. Kaya nilalagyan po ng safety switch po yan, mga ka-experience. Oras na nakakambyo ka, no? Siyempre nakakambyo ka, halimbawa, primera, ganon. Nakasalpak sa primera, di mo alam. Bigla ka na lang i-start. Kung wala ito, pwede kang umandar, pwede kang makabangga kung wala itong safety switch na to, no? Yan. Kung wala yung mga safety switch na yan. Kasi kung nakarekta yan dito kay relay, uh, pag start mo, nakakambyo, asahan mo, uh, andar na po kaagad yan, no? Mabilis po siyang aandar. Kasi si starter, high, high power po tong starter motor na to, no? Yan. So ngayon, naka, uh, magka-clutch ka muna, o kaya magpipreno ka muna, yan. Bago siya uli lalabas ng connection, no? Lalabas siya uli dito sa switch na to. Yan. Papunta dito kay static relay. Yan. So, yun po mga ka-experience, pumunta siya kay static relay, no? Yan. Ah, ngayon, ah, si static relay, no? Ah, lalagyan natin siya ng body ground. Ah, automatic siyang mayroon siyang body ground, mga ka-experience. Yan.
Yan, body ground po siya. Lagyan din ng araw para sigurado. Yan. Ngayon, nag-start ka, nag-start ka, dumaan kay fuse, dumaan sa safety switch, no? Bago pumunta kay relay, kay static relay, no? Kung mapapansin nyo yung static relay mga ka-experience, no? Ah, sobrang lalaki itong mga to. Yan, sobrang laki yung mga terminal nila. Hindi po sila boss relay, no? Ah, static relay po ang tawag sa relay na yan, no? Mga ka-experience, no? Yan. Kadalasan ng coding nito, ah, kung hindi white black or yellow black, no? Ang coding po nitong dalawang to. Kung white black siya, ah, tapos ah, yung isa, ah, nasa black yellow po yung connection nito, no? Mga ka-experience. Ngayon, dumaan na sa kay safety switch mga ka-experience, no? Ah, ngayon, si static relay, lalagyan natin siya ng main power muna mga ka-experience, no? Yan. Lalagyan natin siya ng main power. Yung main power na yun mga ka-experience, manggagaling kay eighty amperes. Yan. Nanggagaling siya kay eighty amperes. Yan. So ngayon, meron ng main power na si static relay mga ka-experience. Ngayon, nag-start ka na. So maglalabas na siya ngayon ng connection mga ka-experience, no? Yan. Maglalabas na siya ng power. Ngayon mga ka-experience, may power na siya at dumaan na sa safety switch, nag-on na siya, papasok na siya kay relay. Ngayon si relay naman, maglalabas naman siya ng connection mga ka-experience, no? Yan, lalabas siya ng connection. Yan. Yan, papunta kay solenoid, no? Yan. Papunta ito kay solenoid mga ka-experience. Yan. Ang solenoid mga ka-experience, no? Meron siyang dalawang battery terminal. Yung isang battery terminal niya, yan, kadalasan na number twelve yung tornilyo nito, no, sa mga kotse, no? Yan. Yan, kadalasan na number twelve yung mga tornilyo niyan, ah, nakalagay dito sa solenoid. Tapos ah, yung battery, no? Yung battery nakadirect naman siya sa battery yung isang connection ng solenoid. At yung pangatlong connection niya, nanggagaling kay static relay, no? So ngayon, si static relay mga ka-experience, naglabas na siya ng power kay solenoid. Si solenoid mga ka-experience, automatic po yan naka-body ground.
no? Minsan na uh, nakasama siya dito kay field coil. Yan. Tapos automatic po siyang nakaground sa body. Yan. Yan po yung laman loob ng solenoid na yan mga ka-experience. Ngayon, yan mga ka-experience, no? So, natapos na yung connection natin. Ngayon, uh, papaandarin natin siya, no? Bago ka mag-on ng susi, mga ka-experience, apak ka mo ng preno or apak ka ng clutch pedal, no? Para po to sa safety switch, no? Yan, safety switch para hindi po tayo makadisgrasya, no? Yan po ang tamang connection. Ngayon, nag-start tayo, nakapak ka na dito kay uh, clutch or kay preno, kay preno, no? Uh, start na po natin siya, maglalabas siya ng power papunta kay fuse box, papasok kay stoplight switch, no? Lalabas naman kay stoplight switch, papunta naman sa bo sa papunta naman sa starting relay, no? Yan, si starting relay naman, maglalabas naman siya ng power papunta kay solenoid. Yon. So ito, kailangan niya ng mataas na amperes mga ka-experience para mas malakas, mas malakas yung ibibigay niyang kuryente rito kay solenoid, no? Yan. Kasi si solenoid nangangailangan ng mataas na uh, kuryente, ayaw niya ng mahina yan, no? Yan. Ngayon mga ka-experience, kung bakit tayo may transmission dito. Halimbawa, ang connection kasi mga ka-experience, no, sa mga manual transmission, sa mga kotse, mga mga van, uh, minsan nasa clutch pedal or nasa stoplight switch, no, yung mga connection nila. Ngayon sa mga sa mga Elf mga ka-experience, ganito po sila. Matanggalin lang natin itong connection na to. Yan. Ililipat lang po natin kay transmission. Ang transmission switch, kadalasan po nasa ibabaw po yun. Yan. Yan. So, ang transmission switch mga ka-experience, no? Kapag nakakambyo ka, nakapasok ka ng one or two, kahit anong number na pumasok ka, hindi po siya maglalabas ng power kay starting relay. Dahil ang safety switch transmission po nito mga ka-experience, uh, dumadaan dito sa neutral mga ka-experience, no? Dapat ka muna mag-neutral bago po siya maglalabas ng uh, power kay starting relay at bago naman si relay papasok kay starter, no? Kasi uh, oras na si starter nirekta mo at nakakambyo po ito, asahan mo mga ka-experience kung mayroon kang kaharap na sasakyan, sigurado babanggay niya na po yun mga ka-experience. Kaya meron tayong safety, no? Yan. Parang nakakoneksyon lang po ito dito mga ka-experience, yan. Yan.
Pero yan na, uh, yan mga ka-experience, no, uh, ito po ay para po sa manual transmission mga ka-experience. Hindi po to para sa matic transmission, no, mga ka-experience. Uh, sana uh, may, may naintindihan kayo sa ginawa natin, no, mga ka-experience. Kaya nilagyan siya ng eighty amperes. Yan, itong starting relay na to, dahil si solenoid nangangailangan siya ng mataas na kuryente, no? Ayaw niya ng mahina yan na kuryente. Asahan mo, pag mahina ang kuryente binibigay mo sa kanya, ang kadalasan na nangyari, uh, tumutulog lang siya, no? Uh, tok, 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 gumaganon lang siya. Hindi siya tumutuloy mag-contact mga ka-experience dahil mahina ang binibigay na kuryente. Kaya kailangan nanggagaling sa main amperes, uh, main amperes na fuse bago pupunta kay relay, no, mga ka-experience. So yan mga ka-experience, no. Yan. Uh, ito, itong starter na to uh, mga ka-experience, uh, automatic na po siyang naka-body ground mga ka-experience. Yan, automatic na po siyang naka-body ground. Yan. Yan. Kadalasan ng body ground mga ka-experience nakalagay sa tornilyo nito. Dito sa banda nakalagay yung body ground niya mga ka-experience, no. So yun, uh, sana mga ka-experience, uh, kahit papaano may natutunan kayo dito sa startic, static, uh, static relay, no, sa starter connection. Sana may natutunan kayo kahit papaano, uh, naituro ko sa inyo yung tamang connection at safety ng starter connection. So hanggang dito na lang po mga ka-experience, no. Basta po siya mga ka-experience, uh, bago po tayo umalis sa YouTube channel, no, uh, huwag niyo po ang kalimutan na i-subscribe, like, share na rin po mga ka-experience, no. Yan, eh, uh, pindutin mo na rin yung bell para sa darating na pagtuturo ko o YouTube ko mga ka-experience, no, uh, ma-update po kita mga ka-experience, no. So yun, uh, starter uh, connection. Sana nagustuhan niyo po mga ka-experience, no. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po sa inyo.